Napaisip ka na ba kung ano ang mangyayari sa katawan mo kapag naging vegetarian ka? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa ating channel. Welcome! Panoorin mo hanggang dulo ha kung gusto mong malaman ang mga epekto sa katawan at kalusugan ng vegetarian diet, mga sample or meal plan ideas para masimulan mo agad ang diet na ito. At take note, mga sample meals na madaling mahanap dito sa market natin. Ready ka na? Let's start! Ang vegetarian ay isang tao na hindi kumakain ng karne. Hindi kasama dito yung red meat, manok, seafoods, at iba pang laman ng hayop. May iba't ibang uri ng pagiging vegetarian. Mayroong ovo-vegetarian, lacto-vegetarian, mayroon ring lacto-ovo-vegetarian, at mayroon ring tinatawag na vegan. Ang ovo-vegetarian ay vegetarian na kumakain ng itlog. Kapag sinabi naman na lacto-vegetarian, ito ang mga vegetarian na kumakain ng gatas at dairy products. Ang lacto-ovo-vegetarian naman ay ang mga vegetarian na kumakain lamang ng gatas, dairy products, at itlog. Ang mga vegan naman ay hindi talaga kumakain ng kahit na anong galing sa hayop, pati itlog at gatas. Bakit nga ba pinipili ng iba ang maging vegetarian? Maraming posibleng dahilan kung bakit pinipili ng maraming tao ang pagiging vegetarian. Pwedeng dahil sa relihiyon, pwedeng may malasakit sa hayop, environmental concerns, o kaya naman para sa kalusugan, lalo na ngayon, di ba? Dahil sa mga benepisyo nito sa katawan at sa kalikasan. Narito na ang mga epekto sa katawan at kalusugan kapag naging vegetarian. Mas mababa ang risk ng chronic diseases. Ayon sa mga pag-aaral, ang vegetarian diet ay nakakatulong para bumaba ang risk or tsansa na magkaroon ng chronic diseases, gaya ng obesity, heart diseases, high blood pressure, diabetes, dementia, at ilang uri ng cancer. Dahil mas kaunti ang saturated fats at cholesterol na nakukuha sa mga kinakain, kaya naman mas nagiging mababa talaga ang tsansa na magkaroon ng sakit sa puso at pagkakaroon ng mataas na presyon. Mas mababa ang cholesterol at blood pressure.
Kapag naging vegetarian ka, mas bababa ang total L D L cholesterol mo, pati na rin yung blood pressure. Ito ay dahil mas marami kang nakakain na fiber, vitamin C at E, folic acid, potassium, magnesium, at phytochemicals mula sa gulay at prutas. Ang mga ito ay tumutulong para mas maging healthy ang ating puso at mga ugat sa katawan. Mas magaan ang timbang. Kadalasan, mas magaan ang timbang ng mga vegetarian kaysa sa mga kumakain ng karne. Ang plant-based foods ay kadalasang low-calorie at high fiber. Kaya mas mabilis kang mabubusog at hindi madaling mag-overeat. Magandang blood sugar control. Ang vegetarian diet ay napatunayan din na nakakatulong para makontrol ang blood sugar level sa katawan. Kaya maganda ito para sa may mga diabetes o yung mga gustong umiwas na magkaroon nito. Ang mga whole grains, legumes, at gulay ay may low glycemic index. Kaya hindi biglang tumataas ang blood sugar level ng mga vegetarian. Mas mahabang buhay. Ayon sa ilang pag-aaral, mas mababa ang tsansa ng premature death sa mga vegetarian dahil mas healthy nilang lifestyle at diet. Pero tandaan natin, hindi lang diet ang basihan. Kailangan mayroon ring exercise at healthy habits. Posibleng nutrient deficiency. Ayan, hindi puro benepisyo, may mga posibleng problema rin na dala kapag vegetarian diet. Kapag hindi maayos ang vegetarian diet mo, pwede kang magkulang sa vitamin B twelve, iron, zinc, at calcium. Kadalasan, ang mga nutrients na ito ay galing sa animal products. Kaya dapat maghanap ng plant-based sources o supplements para maiwasan ang deficiency sa mga ito. Paano nga ba magsimula at maging vegetarian sa Pilipinas na kilala sa mga masasarap na pagkain ng karne? Don't worry, maraming masarap na alternatives. Heto ang ilan sa mga sample meal plans gamit ang mga pagkaing madaling hanapin dito sa atin sa Pilipinas. Crispy tofu sisig, pinaghalong tofu at mushrooms, pansit canton, Canton noodle with different fresh vegetables kagaya ng broccoli, snap peas, carrots, at cabbage. Jackfruit lechong paksiw. Kilala ang jackfruit for its pork-like consistency, kaya perfect lechong paksiw. Filipino spaghetti. Gamit ang mixture ng tofu and vegan hot dogs. Eggplant adobo. Ginataang langka. Laing. Ginisang toge. Sinantolan. Adobong patatas at adobong itlog. Gising-gising. Pinakbet. Ginataang kalabasa at sitaw. Vegetable okoy. Tofu and mushroom bibimbap. Narito ang ilang mga tips para sa vegetarian beginners. Mag-explore ng bagong recipes gamit ang local na gulay at prutas. Magbasa ng mga labels para maiwasan ang hidden animal ingredients. Maghanap ng plant-based protein sources tulad ng tofu, beans, lentils, at nuts. Gumamit o mag-supplement ng vitamin B twelve kung kinakailangan. Lumpiang Shanghai gamit ang vegan ground meat. Vegan arroz Valenciana. Pansit bihon. Vegan kare-kare gamit ang peanut sauce at gulay. Tofu and vegetable adobo. Sinigang na gulay. Ang pagiging vegetarian ay hindi lang para sa mga gusto ng healthy lifestyle. Pwede rin ito para sa mga tao na nagmamalasakit sa hayop at kalikasan. Basta planado at balance ang diet. Makukuha mo ang maraming benepisyo ng vegetarian diet. Mula sa mas mababang risk ng sakit hanggang sa mas magaan na pakiramdam. Subukan mo na at baka ito na ang simula ng mas healthy mong buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share sa mga kaibigan mo. Please comment rin kung ano ang favorite mong vegetarian dish. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!